Na-rescue ng Department of Labor and Employment at Department of Social Welfare and Development ang 20 menor de edad na pinagtatrabaho sa tubuhan sa Balayan, Batangas. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Nasagip ng pinagsamang puwersa ng mga tauhan ng DOLE 4A, DSWD at Intelligence Division ng Region 4A ang 20 menor de edad na pinagtatrabaho sa tubuhan sa Barangay Pook, Balayan, Batangas. Sa isinagawang raid, kitang-kita ng mga otoridad na nagtatabas at ikinakarga ng mga bata ang mga tubo sa isang nakaparadang truck.
Kasi ito yung isa sa worst form of child labor eh. Ma-expose sa hazardous na gawain katulad ng pagtutubo, extreme weather conditions, mga tools na ginagamit nila eh hindi pa dapat hinahawakan ng bata.
Karamihan sa mga batang na-rescue ay edad 14 hanggang 15, may mga sugat sa paa at may itim ang balat dahil sa pagkabilad sa sikat ng araw. Ayon naman sa mga bata, kahirapan sa buhay ang nagtulak sa kanila upang magtabas ng tubo. Hindi na rin sila nag-aaral at mas pinili magtrabaho upang makatulong sa kanilang mga magulang sa paghahanap buhay. Si Vincent, 15 anyos pa lamang, ay 4 na taon nang nagtatabas ng tubo.
Wala pang school. Magkano ba sinusweldo isang araw?
190.
One?
190. Madami akong karga, lampas pa yun.
Dadalhin sila ng DSWD sa kanilang shelter sa Quezon. Sakaling mapatunayang lumabag sa batas, makakansela ang lisensya ng kontraktor na nag-recruit sa mga bata. Mula sa Batangas, Sherwin Culubong, UNTV News, Worldwide.